So, good morning po mga katimbahay. Babiyahe po tayo ngayon ng uh, uh, Bocaue, Bulacan para kumuha po ng mga panindang bigas. Check lang po natin kung may mga bigas na po ba na itiniti marami na po bang bigas ng mga tinitinda ngayon doon. Kasi the last time na nagbiyahe po kami, eh halos kakaun lalo na po doon sa suki ko, kay San Pedro po at saka doon pa sa ibang rice mill na kinukuha namin, eh, halos kakaunti po yung mga bigas na tinitinda. So, i-check po natin ngayon kung ano na po talaga yung talagang sitwasyon ngayon doon sa loob ng rice mill. Kung uh, pati po yung mga presyuhan, kung mapapansin nyo po, eh, bigla po nagtaas yung mga presyo ng mga bigas. So, i-check lang po natin kung ano na po ba talaga ang sitwasyon dun sa rice mill. May mga bigas pa po bang makukuha o wala na? O gaano na po kataas yung mga bigas na itinitinda nila doon. So, sama lang po kayo sa aming biyahe.
Anong masasabi mo?
Napakamahal ng bigas. At hindi ko alam kung bakit biglang parang biglang naubos. Maraming mga bigas pero masyado mataas sa presyo. Nagmahal po, nagmahal.
Boss, pasok mo na yung sa'yo doon, oh. Maluwag na.
Ha?
Di ako makapasok. Di pasok.
So, ayun po mga katimbahay, pabalik na po tayo o pauwi na po tayo. Nakapamili na po kami ng bigas, kaya lang po hindi po siya <laughs> ganong karami kasi napakamahal po ng bigas ngayon. Ang laki po ng itinaas. Nagulat kami.
And um, ayun po, medyo hindi po kami umabot sa aming quota na bibilhin ngayon kasi sobrang nagtaas po talaga yung bigas eh. Nagulat po eh. Nagulat kami. Eh, the last time na bumili po kami, na, the last time na bumiyahe po kami ng uh, Bocaue, eh, medyo may nakukuha, may nakuha pa po akong uh, mababa. Pero ngayon po talagang ewan ko pa, pare-pareho po sila ng ano eh, pare-pareho po ng presyo. Nagtataka lang po ako. Lahat po ng uh, mga rice mill doon eh, ano po, ah, uh, iisa po yung mga presyo nila eh. So, tingnan lang po natin kung ano magiging trend nito. Ngayong, ayan, mataas po ang, uh, mataas po ang bigas ngayon. So, ayun po, medyo ang, ang trend po ngayon eh, nagtaas po yung mga presyo ng mga bigas na itinitinda po lahat. Lahat po ng mga bigas na nandun sa uh, mga rice mill sa Intercity and Golden City, eh, mataas po. So, tingnan, tingnan po natin kung anong magiging trend niya. Tataas pa po bang talaga o may pagkakataon na bumaba din in some, some time. So, hanggang dito na lang po yung vlog namin. At uh, sana po eh medyo nagustuhan nyo po yung aming uh, munting naibahagi kung ano po yung uh, makikita, makikita ninyo ngayong sitwasyon sa rice mill, sa, sa mga rice mill doon sa Intercity. So, sa lahat po ng mga hindi pa po nakasubscribe, please do subscribe naman po sa aming channel. At pa-like, comment, share, and uh, pakihit na rin po yung uh, notification bell para sa, sa susunod pa po namin mga video. So, maraming maraming salamat po sa lahat. Sa inyo po na nanonood, na patuloy pa rin pong nanonood ng aming mga videos. Maraming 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 salamat po sa inyo. So, hanggang sa muli po. Thank you po.